Kunya uh... ato po nang ipasalamat baya sa mga katawan sama bini nagpakita po na Sharma nga naminaw gyud po sila mm. sa ato programa so salamat na no? salamat po sa inyong paghatag og bili sa mga butang nga among gisgotan okay dili man ni para namo o personal na mo nga uh, o say among katuyuan kining tanan alang kaninyo mga taga Mabini ha. So salamat. Salamat Fred, sa inyo padawa uh, pagpaminaw. Hey, thanks the reserved. Uh, Sir Fred o uh, Sir Mark, good morning. Taga marsilo me na minaw me sa inyong programa karon. Ah, uh, Barangay Marsilo. Oh yes, Barangay Marsilo. Sa okay. Mabini. Unya tong nahinumduman na, uh, Sir Fred nga kini na yung marsilo mo ni usasa sa tong gisgutan no kaning ilang water uh, waterworks project, no? Water spring ba to? kanang nadiha may butang sa barangay Marsilo. unya matud pa ah, lima diay ka barangay poy mabenepited aning mao nga ah, tubig da no sa barangay Marcelo sa barangay Tambo barangay Concepcion barangay Minol o barangay Kawayanan so kining mga barangay ha, Uh, ah, nangandoy yun ah, na ng maong proyekto. Aron po nga day no? Ang tubig ngadto sa ilang uh, panimalay. So, panghinaot lang taw kung saan nay development anang uh, maong uh, Prajika Surpred, no? Diya yeah, sa barangay Marcelo uh, lungsod sa Mabini. Paniya, Sir Mark, uh, agig sumpay anang igisgutan nimo sa Mabini, ni atoy sa katawan sa Mabini, no? Dili lamang sa barangay nga imong Sir Mark nga ang inyong uh, kagawad sa lungsod. Si Konsehal Livito Amor Baldo. Mm, katong kagawad nga GBIBI. Oh. No? Wa mo surrender bisan pa sa uh, iyang nakita nga mismo ang mga kauban Ka niya sa konseho walay pagsuporta sa iyang unta nga katuyuan nga masusi kining proyekto sa Barangay Marcelo nga nagkantidad ba ni 30 milyones apan natulog karon ron, naundang. So, Pero wala matawag siya kagawad baldo. Muna ako, ipahibalo sa katawan sa Mabini, nga naamo kong nga nakipaglaban yun para sa inyong kayuhan. So, ang bagong informasyon, Sir Mark, mm. kaya wala man musugot ang konseho na sila mutoki sa mga proyekto, may padangat niya itong adlaw nga uh, o September 8, Sir Mark, kagahapon. Kagahapon, Birnes. Nagpadangat sa iyang formal, mm -hmm. official nga request. Asa As man? Sa sagmudia ang padlalawigan na himuan imbestigasyon aron makita God kung doon sa ang nang uh, hitabo nening proyekto kay provincial government project mang kinih. So, tuagi isang at karon ni Kagawad Levy baldo aron mahimoan kini investigasyon so mao latest development sa maong proyekto no? sa barangay Marcelo so at least nga ang mga katauhan sa Mabini eh, na pay pag-asa Sir Fred. no kay wa man mahunong ang pagpaningkamot ni kagawad baldo so, so iyang isang at ni sa uh, uh, Sangguniang, panlalawigan Ket, na, natin mahulagway sa mabini diya, Ket. True, the Vice Governor, Balite. Ipakita sa atong screen, Ket, ang atong mga hulagway sa mabini, aro sa sila, o kung mga mga butang, ng atong gisgutan, atong mga butang may kalabutan ang lungsod, walay nagtagad, walay nagsusi, Ug karon atong ipasalamat nga niya may barog si Kagawad Livito Amor Baldo aron ang katauhan sa mabini sa nang hitabo sa lang lungsod. Oh, unsa man ang mga hulagway nga atong nakita Sir Fred? hulagway sa basketball court? oh, kana usan na sa dito? mga butang karon oh. nga gusto sad makita masusi aron masayod ang katawhan sa mabini. Mhm. Mm kan mga building diha nga gitrabaho di nga matud pa hapit na mahuman kining court panalit ah. Ang pag pintura sa mahuman na siguro og pintal na agi gamit eh. na hapit oh. na gali mag championship nagkantidad ah. ka nag 300,000 apan sumala pa wala mo agi bidding wala ganita kay ang mga tagabini mm -hmm. wala ganita kay balo kinsa ang kontratista sa maong trabaho. O ka itong Sir Fred, nga nahisgutan na ito ng maong mga proyekto, ha? unya niya, naningkamot yun ta nga mahinabi unta nato ang mga opisyalis sa mabini, labi na uh, sakop sa bids and award committee. No, nga usam man yun eh, ang ilang buhatan nga maong nga, mag process aning maong nga, mga proyekto sa sa lungsod. So, Wa ni mo aging biting. so dako og tulubago na nga mga opisyales sa lungsod. So manghinaot ta Sir Fred nga ma kuan no, masulbad ning maong mga problema. So, Ogun say sayo pa eh, den atong saktohon. nya staring man lagi imong amigo dia, atong amigo. Well, sa gihapon Sir Mark sa nagingon, bukas kini atong tulumanon, no mm. malipay po nga uh, uh, si Mayor Onji Grace Bernal Slim uh, sa sakatawan sa babine <coughs> pinaagin ni ning atong programa din ato kining gitanyag libre sir Mark why bayad wala silang dapat babayaran kung anuman. man uh, lang si Mayor uh, Onji Lema, ato pong hatagag higayon si FJ si first gentleman uh, Brian Lim nga mo hatag pod no mo hatag pod og mga explanation mahitungod aning mga a, proyekto ha ato pong giimbitar din sa ato nga programa kay gawas aning imong gipagawas ron nga mga hulagway doon na na pud nadawat nga lain na pong reklamo sa lungsod sa mabini na po na uh, Sir Fred. So, ato sa ning taksatagsaon, na ato sa Solvaro eh. O sunod na po kanina pong gipadangat na to nga mga <coughs> reklamo. So, Maton pa ang equipment, no? Ibi equipment ni F.J. Brian Lee mo gigamit sa mga <coughs> trabaho daron sa lungsod sa mabini. So, ang atong pangutana na sir, o dili ba siya mo i-contractor na po? Kaya iya ang mga uh, <coughs> equipo, no? ang gigamit. Wala, so, well, uh, og naminaw si Engineer Brian Tan Lim. Amigo mo ninyo sa Ah, Oo, amigo ninyo. ato higala? Sa kanunay, no? in fairness yun, no? Ato gihapon, gihatag kining atong tulumanon walang walang wala, personal walang lang. Walang personalan lang. lang. Alang lang sa kasayuran sa tanan. <coughs> so kung uh, ganahan si first uh, gentleman engineer Brian Tan Lim bukas kining atong tulumanon. Anya, magkatawag mo sa cell number uh, 0905 Okay. Uh, o sa 0997 800 -8615. Okay, uh, atong naisigutan ang pangalan ni Engineer Brian Tan Lim kay sa labintinood, no? Halos tanan na madawat na ako diri sa atong hotline, sa atong text mo text mo nga uh, number, magahisgot sa iyang pangalan. Manila labintinood. Pero wag din nato ni uh, balik-balika, hantud lamang nga ma- magduda bitaw nato Sir Mark nga si Sir Fred dili mo isgot sa akong gipang text kalabot kang Engineer Brian Tanlim tingali gi bayra na siya kay amigo sila well sa ako naging uno sa kadagoyo na ako sa broadcast ang ako kung ipaningkamutan nga patas ang tanan patas ang ako ipasabot madungog nato ang pikas side no ani mga akusasyon mas maayo nga gikan kanila madungog nato ang tubag no so nagpaabot lang ko sa tubag Oya ato po ipasabot sir Fred nga kini nga tong gisgutan dili na ingo pataka kay do na tay mga dokumento well, tinon, nga, tinod, no? nga no nga ningkamot sa mga butang nga isgutanan dili lang kay magpataka no o, oh, mani atong lang sa atong mga katawahan na binadas lungsod sa mabini nga. Before ta kaning mga dokumento nga atong nadawat, ato po nang no? sa mga ahinsya yun nga. kuan. <coughs> so, atong panginauton nga si Engineer uh, F.J. Brian Lim, atong pang-surprise nga doon <coughs> daghan nga ang iyangan mahisgotan mahisgutan gawas an ang imong uh, hotline sir Fred makadawat uh, pud ta dere na mahitungod pud sa kwan partisipasyon ni FJ Bryan uh, Brian Lim so mao nga sama sa gingong sir Fred, nga andam og tagana ang atong uh, programa nga mohata og higayon ngadto kang mayor uh, Unji Onji Lim o ni F.J. Bryan uh, Brian Lim. O, ato lang diri sa Mark nga inaton ta nga ugon sa katinood ni mga matud palagi allegation. Wa so, allegation kalihukan dia sa mabini kun dili maayo undangon siya. Mm. Kaya ang ako gong tanaw aw Sir Mark. Ang loy kaayo ani si Mayor. Mm. Hasta ang mga uh... Department, Department head, head pastilan uh, dunay kwan no? ayaw ginitin ninyo ibali wala no oh. ayaw kunata sa gobyerno kinahanglan may mahinumdum nga dili ta abab the law ang balaod sakop gihapon mo sekundona so, tay lapas kalapasan sa mga gilatin sa balaod apil mo wa moy exemption dili mo exempted kung grab ang korupsyon ang mahimong kalapasan pastilan so ang Tanggal, uh, sa trabaho sir mark uh, ang imong panawagan sir fred kung dili ni maayo kung dili ni sakto Undangon na pastilan. Undangon na ayaw oh, uh, nagipadayon para kanang oh. Uh, nga proyekto oh. Uh, nga natapos na na siyang, mo agi bidding na nga natapos naman undangon kanang gihimo nga pagpatuman og proyekto nga walay bidding uh, Kana mo yung dangon. Di na na sundon. Ayaw na. Ayaw na nagbuhata. Ah, oh. Sa so, akong labi na mga department head. Mabini department head, huwag naminaw ka mo. No? Mga membro sa BIDS, an awards committee. O, oh, BAC. Oh, BAC. Kay Kamura ba yung magpabiding? Inyo na nga responsibilidad, kung doon ay trabaho diya, nga gisugdan Mususi mo kung niagi ba na ka Niagi ba ka sa BIDS? Ano awards committee? Kaya inigbayad na ba, Ana? Mamir, mabaya mo. Mm. Accountant. Treasurer. Treasurer. Mm. Budget officer. Budget officer. Mm. Municipal engineer. Oo. Oh. Man inspection report. Oh. So, karon kung wala mo agi og bidding, Usaw mo na ninyo. Goodbye. Ha? Ah, goodbye ang inyong mga goodbye trabaho. Di ba? Ayaw Ayaw gina, ibaliwala. Basi nagtuo mo nga, ah, gasalig mayor. Mm. Gasalig mong politiko nga mudupan ninyo. Well, okay. daghana ang nangatandal sa trabaho ng nga preso, ng mga department head tungod sa mga proyekto ng bulalyaso. Ang ato lang siguro uh, panawagan, Sir Fred, kay kita, na sayod ta nga si Mayor Onji Ilim, bago pa, no? Nga nahimong, Nahimong mayor. O niya, mga department head, dugay-dugay eh, na -dugay naman eh, di ba? Kay mga nanglabay siguro, dihan na yung nanglabay ng mga mayor, kung nahibaw sila sa proseso, gyo, dapat ilang sultian si mayor, mayor maaro ba gyud ni palisiya? O oh, dili ba gyud ni pwede, di ba? At least magaidan nila si Mayor Onje kay pirmiro pa man ang termino niya nga nahimong mayor. Aron ang mga nahitabo nga dili mayo, dili na mahitabo og otro. So mo ni si Kagawad Baldo nang naningkamot nga maimbestiga. Aron masusi gyud og sakto ba no ang gihimo sa ilang lungsod sa Mabine. Oh, ayaw ninyo og baliha, ayaw ninyo og bugal-bugali ang tao nga uh, ah, nagsigi og paningkamot nga mahatagan og kalamdag ang mga mga isyu sa proyekto diha sa lungsod sa Mabine. So, mao na nga Salamat na to si Kagawad Baldo nga ang lang interest nga mapahiluna na no ang mga proyekto o mga programa sa lungsod sa Mabini nga mosunod sa proseso unya uyon ko nang imong gingon na uh, Sir Fred nga og sayop manggaling nang inyong gihimo Unda nga na kay gamay pa ng maangin, daghan ang maangin Sir Mark maangin. may luoy kayo oh. ang mga department head maangin Uh, kanang politiko, ha? Uh, come and go man na sila. Mm -hmm. Di matakasiguro ang sunod eleksyon, sila bagyapon. Pero kamo mga department head, protected kayo by the Civil Service Commission. Why makapresure ninyo? Mm. Why makapugos ninyo? So naagi na sa si mga kamot. Karon, kung magpadala mo, magpapresure mo sa si politiko, kisa may alaot. Manay na to, goodbye. O niya, may muntag na no? ni Anter uh, Kalipusan. May muntag ni mo, Sir Anter, sa lungsod sa Lubok, ga, na, tanaw na to. ada Ano sa ka-text, Sir Mark? Taga Minol. Minol. O, di ba, apil ni sa barangay oh, lima. Barangay Minol. Mabulahan sa tubig, no? Oh sa tubig, sa uh, oh, Sige, deteks. text. Sir Fred, uh, Sir Fred, eh, mention na rin. <laughs> Oh, hindi si Sir Mark, kauban Ka to. Sir Fred, nagpasalamat gayod kami ni Kagawad Baldo. Mano si Kagawad Levy, no? Oo. Uh -huh. Kay ang mga kapitan mikuyog na sa iyang gihimo nga imbestigahan ang proyekto. Doon na resolusyon. Okay. Doon na sila resolusyon, lima ka barangay, nga nagtuki, nga toskang gobernor, kalabot sa proyekto. Mm -hmm. Well, mautali ni atong nabati bitaw nga wataka-attender, ano mga to, nga mag-meeting ang lima ka barangay council, nga maghimo og joint resolusyon, kalabot ni ni mga, mga proyekto nga pa lagi, Ambot na pasyal O na, Sir Fred, katong barangay Marcelo, barangay Tambo. Well, mangita, tag-kupiaan no, uh, niya, Sir Mark. Conception o barangay Kawayanan. O, apel na siya, barangay Minol. Minol. So, so salamat sa imong uh, gipadangat nga <coughs> uh, mensahe dire. No? Info well, ang ilang pasalamat, Sir Mark, kang kagawad uh, Baldo. So ako na lamang po ni i-forward kang kagawad, no? Mm, ako po nga ma... Ma-recognize <coughs> uh, po niya no, nga ang mga katauhan dito, may hatag po suporta sa iyang gihimo.